Magandang umaga po mga kaibigan, maaga na naman po kami dito sa aming munting backyard para sa isa na namang episode. Welcome pong muli sa aking channel. Today's episode ay tatalakayin naman natin ang kahalagahan ng pagkakaroon ng heater o painitan sa ating mga days-old piglets, at kung ano pa ang ibang mga alternatibong pamamaraan upang mabawasan ang sobrang lamig sa loob ng kulungan. May dalawang batch po tayo na nasa 8 at 9 days respectively. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag lang pong kalimutan na mag-subscribe. Maraming salamat po. Mahalaga po ang pagkakaroon ng heater sa mga biik dahil napapanatili po nito ang tamang temperatura sa loob ng kulungan. During sa early stage mula nang ipinanganak sila ay mahina pa ang kanilang antibodies na labanan ang lamig at kapag sobrang lamig sa loob ng kulungan ay madali naman silang magkasakit. Nariyan ang ubo, sipon, lagnat, pneumonia, pagtatae at iba pang mga karamdaman. Kapag nagkakasakit na ay maapektuhan ang kanilang development o ang paglaki, ang masaklap pa ay namamatay na malaking kabawasan sa ating kita. Dahil nasa backyard operation lang at madalas gawa lang sa semento ang sahig na nagpapadagdag sa lamig lalo na kung direkta silang nakahiga dito, upang mababawasan natin ang sobrang lamig ay naglalagay tayo ng floor matting para at least naka-elevate ang mga alaga kapag nakahiga. Naglalagay na rin kami kahit isang incandescent bulb lang ay sapat na para makapagbigay ng sapat na init, kahit hindi na po bibili ng mga mamahaling heater ay ayos na ito. Sa dalawang batch ay may kanya-kanya silang ilaw at gamit namin ay 50 watts lamang, maaari naman ang mas mataas na wattage basta adjust lang ang taas sa pagkakalagay dahil baka masyadong mainit naman at baka mapaso ang mga alaga. Kung may sapat na budget ay may mga nabibiling infrared heater naman sa mga agrivet supplies o di kaya ay sa mga online shops. Sa amin ay okay na kami dito sa incandescent bulb na mas mura. May mga nag-aalaga din na ang kulungan ay medyo may kalayuan at walang supply na kuryente. May ibang mga alternatibo naman katulad ng paggamit ng uling at pinapabaga na nilalagay sa isang lagayan. Sinasabit para magbigay ng init. Gumawa ng kanilang higaan na gawa sa kahoy o kawayan na makikita sa ating mga bakuran para hindi nabibili pa, basta ang purpose ay hindi direktang nakahiga sa sahig ang mga alaga. Nakakatulong din ang paglalagay ng dayami o dahon ng saging sa tulugan para mapanatiling tuyo ang sahig.
At ang paglalagay ng panangga sa hangin sa palibot ng kulungan gamit ang mga sobrang sako ng feeds. Ito ay iilan lamang sa mga pamamaraan upang mapanatiling tuyo ang kulungan at mababawasan ang sobrang lamig. Dito sa amin dahil may kuryente naman ay naglagay na kami ng ilaw o painitan. Bukod dito ay may mga panangga din sa hangin lalo na sa gabi o umuulan. Naglalagay kami ng ilaw hanggang 2 linggo lamang o higit pa kung kinakailangan. Ito po ang aming pamamaraan pero mas maganda kung medyo matagal pa para mas komportable ang mga alaga. Minsan ay pinapatay din namin lalo na sa bandang tanghali dahil mainit na ang panahon, o di kaya ay kung napapansin namin na lumalayo sila sa ilaw tanda na naiinitan na. Panatilihing malinis, alisin ang mga sobra o stagnant water sa loob ng kulungan dahil nakakadagdag po ito sa lamig at pinagmumulan ng mga bakterya kapag nainom o pumasok sa katawan sa pamamagitan sa mga sugat. Ito ay magiging sanhi ng pagkakasakit nila. Panatilihing tuyo lalo na sa kanilang tulugan. Ang inyong natunghayan ay based lamang sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Dito na po magtatapos ang aking video. Sana ay inyong nagustuhan at may nakuhang mga simpleng kaalaman sa aking munting ibinahagi. Hanggang sa muli, daghang salamat sa inyong oras sa panunood at happy farming po mga kaibigan.